Alright, good evening po mga kababayan. Isyong West Philippine Sea pa rin po tayo. Pero ang topic po natin ngayon ay yung tungkol sa pagkakadiskubre, pagkaka-expose nung 36 Chinese nationals na naging miyembro ng <clears throat> auxiliary force dyan sa Philippine Coastguard. Unang nakapagtataka po doon at napaka-questionable talaga ay bakit? Bakit mayroong ganun? Kung ang kailangan lang naman po natin ay mga tauhan, mga tao para dyan sa ating barko, ang dami-dami nating Pilipino na pwedeng magtrabaho. Ang dami nangangailangan ng trabaho dito sa atin. Eh, mga Pilipino nga natin na mga kababayan natin, lumalabas pa ng bansa, nagsisiman. Oh. Bakit? Bakit kumuha ng Chinese? At diyan pa ilalagay sa isang napaka-selan na ahensya, Philippine Coastguard. At hindi lang isa, kundi 36. Isa nga lang po ang mapasok dyan, hustong sapat na, sobra na sa sapat para makakuha ng mga impormasyon bilang spy. What more yung 36? Napakalaking kaistupiduhan, di po ba mga kababayan? Pangalawang tanong, sino ang naglagay dyan? Sino ang nagdesisyon? Hindi po basta-basta magdedesisyon ang isang spokesperson, ang isang tinyente lang, taga dyan lang sa Coast Guard mismo, kundi ito po ay nanggaling sa taas. Of course. Bakit hindi? Kasi po ito ay napakalaking issue, napakaseryosong issue, dahil ito ay national security. Ginawa po tayong tanga ng taong sino man yon, kung sino man yon, na nagdesisyon na ilagay yan dyan. At hindi lang, alam nyo, ang isang spy, mapasok lang ng isang buwan dyan sa Coast Guard. Sobra sa sapat na na makakakuha siya ng mga kailangang impormasyon. Isang buwan lang or kahit na isang linggo. Pero bakit inabot ng 2 taon, 3 taon? Kung 2 to 3 years, ang atin pong <clears throat> presidente, PBBM, wala pang 2 taon. 'Di ba? Magdadalawang taon siya sa July 1 pa. So, ibig sabihin, nangyari po ito doon sa panahon ni Duterte. At alam naman natin na sanggandikit ang Beijing, si Xi Jinping at ang yung dating presidente natin. Pero ang hindi po masyado, hindi po kapanipaniwala, hindi ako mismo, hindi ko po malubos maisip kung paano ito nagawa ng isang dating pangulo, ng isang pangulo. Dahil nangyari ito, pangulo siya. Wala tayong ibang pwedeng pagbintangan, kundi yung pinakamataas. Bakit hindi? Unang-una, maka-China siya. Magkaibigan sila ng presidente ng China. Yung kanyang DND secretary, yung si Medialdea, isa ring pro-China. Pare-pareho sila. At sa mga polisiya po ni Duterte, na lahat na lang ng policies niya ay beneficial para sa China. Pero hindi maganda para sa bansa natin. Hindi po, sobra akong disappointed. Sobrang pagsisisi na isa ako sa nagluklok dyan kay Duterte. Dahil ibinoto ko yan, pati kapatid ko, nakumbinsi ko pa.
Hindi natin akalain, sukat akalain na ganito pala ang gagawin sa bansa natin. Sobra pong pagkatraidor ito. At ang nakapagtataka rin, ito okay, sabihin na natin na oo nga, desisyon ito ni Duterte. Desisyon ng Commander-in-Chief. But, yun mismong nandoon sa barko, sa Philippine Coastguard, wala man lang bang nakaalam? Mataas man o mababang opisyal or mga tripulante? Wala bang nakaalam na mayroon silang kasakay doon na mga Intsik? Natural alam nila. So bakit hinayaan? Wala man lang lumabas na chismis, kahit na chismis. Ngayon lang nangyari at hindi pa sinasadya. Hindi sinasadyang maungkat. Aksidente lang. Dahil lang sa Congress hearing, kaya naungkat. Lumabas. Sumingaw ang baho. So kung hindi pala nagkaroon ng hearing, tuloy-tuloy yun. Okay, sabihin pa na unlisted na, pinaalis na. Kailan pinaalis? After 2 to 3 years? Kung kailan ang dami-dami ng nakuha na impormasyon na hindi dapat nakuha. At bakit hindi man lang ito lumabas sa balita? Even yung media, wala man lang nakatunog. Di ba magagaling sila sa investigative journalism? Kung saan ang maraming mga sikreto ang kanilang nabubungkal. Pero ito, this is a very serious issue. Kung bakit wala man lang nitong nakaalam. Tapos yung rason ng isang mataas na opisyal, okay lang anya kasi tinanggal na. At bakit tinanggal? Kasi hindi nakapagbigay ng requirements. Hindi nakapagbigay ng requirements. Kailan hiningi ang requirements? Kung kailan 2 years na? 2 years na na namamayagpag dyan.
sa ahensyang yan. Kung saan sobra-sobra na ang mga napulot na mga dapat ay top secret information. Tapos ngayon, kaya naman pala, lahat na lang nagalaw ng Pilipinas, lahat nagalaw ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy, yung pagre-resupply, alam ka agad. Hindi ba nakapagtataka? Pero wala man lang, well, marami nagtaka. Pero wala man lang nag-imbestiga. Ako rin, hindi nag-imbestiga. Wala naman akong resources para mag-imbestiga. Nandito ko sa bundok ng tralala. Ang medyo pinopoint out ko po dito, mga opisyal ng gobyerno or kahit hindi opisyal, yung mga mabababa, yung kusinero, yung kahit anong posisyon doon sa mga barkong yon ng Philippine Coastguard. Natural, alam mo na may kasama kayong inchik dyan. Pero wala man lang kumibo, wala man lang nakapagkwento. Kahit sino. Aksidente lang yung pagkaka-expose. Lahat sila, mga kababayan, mula sa pinakamataas hanggang doon sa level na yon. Lahat sila traidor. Mula kay Duterte, kay Medialdea, sa DND Secretary, lahat sila dyan sa loob ng Coast Guard. Even yung mga mabababang ranggo. Yung nakakaalam, hindi man lang kayo nag-question, bakit may kasama tayong ibang lahi? Intsik pa. Di bali man lang sana kung lahi na friendly sa atin. Kagaya ng mga Amerikano na ang interes ay para sa ikabubuti natin. Pero yan, alam niyo mga kababayan, ngayon na nalaman natin itong ang daming mga katarantaduhan na ginawa ni Duterte. Ano ba mga kababayan ang pwedeng gawin natin? Not only the government, every concerned citizen, Filipino citizen, hindi ba dapat kuyugin natin yan? Papanagutin.
And one thing, ito na napasok na nga tayo ng kalaban, napasok na, nakakuha na sila ng kung ano-anong mga top secret info. Hanggang gano'n na lang ba yun? Unstoppable ba yun? Wala bang magagawa para mapigil yun? Hindi kaya dapat palitan, baguhin ang sistema? Anything concerning the national security chuchu. I don't know kung ano, papano. Hindi naman kasi ako, wala akong alam tungkol sa ganyan. Pero, I believe there is something that we can do. Halimbawa, pagpapalit ng mga password, kunwari. Kasi yan nahahack na eh. Nakuha na eh. Hindi ba pwedeng to put a stop anything that can stop all those palitan ng mga sistema, whatever, hindi ko alam kung ano, papano, na ano na sila, blacklisted. Yung kung ano man ang nakuhang, of course, malaking ano yan, hindi simple. Napasok na, lalo pa na hindi naman basta mga mabababang empleyado or janitor lang, matataas yung posisyon. At higit sa lahat, kailangan po napapanagutin yung mga may gawa niyan. Ipinagkanulo po tayo para tayong isinubo sa bunganga ng leon. Para tayong inilagay sa lion's den. Napakawalang budhi itong dating pangulo na ito. Bakit ko sinasabing dating pangulo? Wala nang iba. Walang ibang pwedeng gumawa niyan. Alangan namang si BBM. Lahat yan sila. Nagkakaalaman yan. Lahat na mga pro-China, pro-China Pilipinos, itong mga nagtatanggol sa China, kasali yan. Of course, kasali yan sila. At saka, sana nga, lahat na yan ng mga pro-China ng mga Pilipino, politiko man o hindi. Politiko, vlogger, kailangan po yan managot, mga kababayan.
Do you agree? Palibhasa kasi hindi ito Pilipino. Si mga Duterte, hindi ba sila Pilipino eh? Hindi tunay na Pilipino. Sa dugo, sa isip at sa gawa. Oh, siya na mismo nagsabi. Lola niya Chinese. Eh, even us, ako sa pamilya namin, mayroon din kaming kagapatak na konting Chinese. Siguro, but more on Spanish kami. Foreigner din, foreign blood. Pero, itong mga anak ni Duterte, may dugong Chinese, may dugong German. Hindi talaga puro. Well, sa panahong ito, iilan lang ang hindi purong Pilipino. Siguro mga Muslim lang, yung mga nandiyan sa Cordillera na hindi mga nasakop ng foreigner. Marami pang mga puro dyan. Pero itong mga nasa lowland, Manila especially, mga ano na yan eh, may halo. Dahil even us may halo. Pero, kailangan pusong Pilipino. Dahil dito tayo eh. Sabi ko nga, mahalin natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Hindi ba? Kaya itong mga hindi ito nagmamahal sa bayan, wala po silang karapatan na mag-stay dito sa atin. Dahil ang dapat na nakatira dito sa tahanang ito, may malasakit, may concern sa tahanang ito. Yung mga wala, hindi sila dapat nandito. They should not be enlisted here. Tama? Okay, mga kababayan. Parati ko na pong sasabihin ito. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.